Kumusta mga kababayan? Kalemae nine po nagbabalik. Alam niyo, pati ang COMELEC ay nawiwindang na rin. Kahapon mayroong mga balitang lumabas na ayon sa interview ng chairman ng COMELEC na si Mister Garcia ay uh, inurong na, no? Uh, nagpostpone na rin sila. Yung original na schedule ng uh, voters registration na dapat ay gagawin sa July one to eleven at uh, itong mga nakalipas na buwan ay binago po yun, no? Ginawa po October to July twenty twenty-six kasi hindi pa tiyak ang schedule, eh, no? At ang bago nilang schedule na binibigay, yung kanilang iniisip na kanilang plano na maaari na nilang gagawin ang voter, uh, voters registration ay sa August na daw po. No, itong August na darating twenty twenty-five, first week of August. At sabi ay uh, gagawin nila ito uh, sa loob ng sampung araw. Ang malaking tanong, mga kababayan, ay bakit na naman kaya biglang kumambyo o biglang uh, babaguhin na naman yung kanilang schedule sa pangatlong pagkakataon. Parang nahawa na rito sa postponement ng schedule ng mga nakaraan. Pati ito schedule ng voters sa registration nila ay uh, napopospone na rin at August. Uh, tanong yan, ano? Siguro, kasi nga sabi ni uh, Chairman Garcia ay baka, no? Baka daw biglang matuloy. So, ibig sabihin, pag sinabing baka, hindi pa sigurado, pero merong siyang uh, pakiramdam na maaaring matuloy sa December one. No, kaya lang, ay, ang punto kasi niya dito ay kaya sila mag, uh, mag, uh, gagawa ng voters registration sa August ay kasi nga daw para daw yung mga fifteen uh, to seventeen years old ay makapagparehistro at maaaring makaboto sa December one kung matutuloy na nga po. So, ibig sabihin, kung hindi man po uh, matuloy pa din itong December one, twenty twenty-five, eh, meron na silang nagawa. Meron ng mga nakapagparehistro. Kung sakali din na matutuloy sa November two, twenty twenty-six. So, eh, yung kanilang uh, gagawin na yan ay para sa dalawang ano pa din, eh, sitwasyon, no? It's either. Kumbaga, sige, okay na. Kung matuloy man lang itong uh, December one, twenty twenty-five, eh nakapagpag gumawa tayo ng isang trabaho natin na yung mga makakapagparehistrong botante. At kung matutuloy din sa November two, twenty twenty-six, ayun. So meron na rin mga nakapagparehistro. Kumbaga, eh, mababawasan yung kanilang trabaho. Pero siyempre, uh, magkakaroon pa rin yan ng mga pagbabago kung sakali man na matutuloy itong December one. At magkakaroon din ng pagbabago kung matutuloy sa November two, twenty twenty-six. At uh, kung titignan natin, siyempre hanggat wala pa naman pong uh, batas na naipapatupad, hindi pa naman po yan na nag-lapse into law eh. May linggo pang lilipas, no? Hindi pa rin naman pinirmahan. Ibig sabihin, hindi pinirmahan, hindi pa rin batas yan. Hindi pa rin naman nag-lapse into law. At hindi rin naman nabito. At uh, mukhang hindi na rin ito mabibito, alanganin na. Dapat nung una pa lang, nabito na po. So, sa makatuwid, no, namamayani pa rin yung uh, ruling ng batas ng, uh, kumbaga yung existing law. Ito pa rin po yung uh, uh, naaayon, yung uh, schedule na dapat. Yung talagang dapat, eh, nasa ruling eh, no? December one, twenty twenty-five. Hanggat wala pong nangyayari, hanggat wala pong naipapatupad, yan pa rin po ang schedule talaga ng uh, B S K E, yung December one po talaga eh. No, ganun pa man, siyempre sasabihin ng mga incumbent, yung mga bagong halal, napaka-unfair nga po kasi niyan. Napaka-unfair nga po kasi niyan kasi bago lang kami, tapos ay uh, two years lang kami, eh, wala naman po sa batas na two years eh. O, isa pong uh, punto, no, nila, kung titignan nyo nga naman, tama nga naman po. Meron ba sa ruling ng Korte Suprema sa usaping eleksyon na two years kami uupo? Di ba unconstitutional nga po? Yun ang kanilang in, uh, nilalaban ng mga incumbent. So, unconstitutional nga po yan. Kaya para sa kanila, uh, magiging konstitusyon kung mapapatupad itong batas na uh, November two, twenty twenty-six. Kumbaga ano yun eh, hindi bias yun, hindi desisyon na bias yun. Inaayos na nga po eh. Di po ba? So, mas maganda na inayos na nila eh. Kumbaga sabi nga eh, fixed term. No? Magiging uh, nasa batas na yan. Sabi nga eh, uh, ituturing na yan uh, konstitusyon kasi nga itinatama na. Uh, kaya ngayon ang sitwasyon eh siguro pag dumating yung araw na makapagdesisyon na yung uh, Pangulo dito, no, na nakapagdesisyon na siyang hindi pirmahan, ibig sabihin eh lapse into law na yun. Uh, kumbaga eh malinis, kumbaga play safe, no? So sabihin niya, uh, nirespeto ko yung uh, panukalang batas na yan. No? Hindi ko pinirmahan, pero meron pong uh, batas na masusunod, kaya po yan. Eh, nag-lapse into law at magiging ganap na po yan na batas. At kaya November two. Sa ngayon, sabi ko nung nakaraan, fifty fifty. Hindi po pwede natin sabihin, tuloy na tuloy, ano, one thousand percent sa December one. Eh, meron na kasing bagong batas, kaya tayo nagkaka, kaya yung mga uh, nagbabangayan, no? Huwag nyo nang asahan yan, ganito ganyan. Huwag na kayong mangarap na Matutuloy pa yung December one kasi meron ng bagong batas. Ang kabila naman, huwag na kayong mangarap kasi tuloy na tuloy sa December one. So, ang mangyayari nito, eh, hating-hati pa din ang mga opinion dito. Siyempre, sasabihin naman ng iba, ah, yung ruling pa rin ng Korte Suprema. Bandang huli, Korte Suprema pa rin ang uh, magsasabi dyan. Sabi nga, yung final arbiter, no? Huling yugto. Kumbaga sila na yung mag-i-interpret. Sasabihin na nila na itong batas nyo ay unconstitutional at or, or constitution. O kaya lang eh, ang mangyari pa rin naman kasi ito kung sabihin na unconstitution, no, eh katulad kasi nung nakaraan kung iniisip ko yung sinabi nilang unconstitution, eh natuloy pa rin naman yung B S K E noong twenty twenty-three, parang naging sabi-sabi na lang eh, papel lang eh, hindi na hindi nagmaterialize yung sinasabi nilang unconstitution kasi dapat i-challenge yan sa korte. Maghi-hearing yan. Uh, meron nang nilabas na final decision pero natuloy pa rin yung twenty twenty-three. Pwede ba mangyari ulit yun dito sa tingin nyo sa itong uh, November two, twenty twenty-six kung ituturing na unconstitution? Di ba? Eh kung naging final na batas na nga po yan, eh uh, mukhang ibang usapan na naman yan kasi sa uh, July twenty-eight yung uh, SONA ng Pangulo at doon din magbubukas yung uh, twentieth Congress. Sa palagay nyo ba tatawid pa yun doon? Yun yung iiwanan kong tanong sa inyo. Okay, so comment-comment ulit kayo dito mga katres, yan po yung ating update, no? Share ang video and subscribe po. Hanggang dito na lang. Maraming salamat. God bless.
They say you're only young once, young once, but we live for it, we die for it, we live for forever. They say you're only young once, young once, but we live for it, we live.